Sa kasaysayan ng Iglesia, walang ibang grupo ng tao ang mas naging mahalaga sa pasimula ng pangangaral ng Ebanghelyo kundi ang labing dalawang apostol ng Panginoong Hesukristo. Sila ay hindi perpekto, may mga kahinaan, ngunit sila ay pinili, tinawag at ginamit ng Diyos upang isakatuparan ang banal niyang layunin. Sa pananaw ng Reformed Theology, ang kanilang pagkatawag ay hindi bunga ng kanilang kagalingan, kundi sa biyaya ng Diyos na dakila. Isang tawag na hindi nila pinili, kundi itinalaga sa kanila mula pa sa walang hanggan. Ang kanilang buhay ay patunay ng doktrina ng electoral calling at ang kanilang kamatayan ay patotoo sa katotohanang ang pananampalataya ay hindi lamang sinasalita, kundi isinasabuhay kahit hanggang kamatayan. Ngayon, silipin natin ang kanilang buhay at kamatayan upang makita natin hindi lamang ang kanilang sakripisyo, kundi ang katapatan ng Diyos na tumawag at gumamit sa kanila. Ang buhay at kamatayan ng labing dalawang apostol mula kay Pedro hanggang kay Matias. Una, si Pedro, o mas kilala bilang Simon Peter. Ang buhay ni Pedro, ang mangingisda na tinawag ni Jesus at ginawang pangunahing tagapagsalita ng mga apostol. Madalas siyang padalos-dalos sa kanyang mga kilos, ngunit siya rin ang kauna-unahang kumilala kay Kristo bilang Misaya. Theology. Sa Reformed View, si Pedro ay inihalal ng Diyos upang maging instrumento sa pagpapahayag ng Ebanghelyo sa mga Hudyo at sa pagtatag ng Iglesia. Mababasa natin yan sa Gawa chapter two. Ang kamatayan ni Pedro. Ipinako siya ng patiwarik sa Roma. Tinanggap niya ang kamatayan bilang bahagi ng providensya ng Diyos. Ikalawa, Andres o Andrew. Ang buhay ni Andres, kapatid ni Pedro. Una sa mga tinawag, laging nagpapakilala ng mga tao kay Jesus. Mababasa natin yan sa John chapter one verse forty hanggang forty-two. Theology. Sa Reformed View, makikita ang pangangaral ni Andrew bilang bunga ng effectual calling pinili ng Diyos upang magdala ng marami sa mananampalataya. Ang kamatayan ni Andrew. Ipinako siya sa krus na hugis X sa Gresya, namuhay at namatay sa paglilingkod ng Ebanghelyo. Ikatlo, Santiago o James sa English, anak ni Zebedee. Ang buhay ni Santiago, isa sa inner circle nina Pedro at Juan, nakasama nila si Jesus sa Transfiguration at sa Gethsemane. Reformed Theology, ang unang martir sa mga apostol. Mababasa natin yan sa Gawa chapter twelve verse two. Ang kanyang kamatayan ay nagpapakita ng kahandaang mamatay para sa katotohanan ng Diyos. Ang kamatayan ni Santiago, pinugutan siya ng ulo sa utos ni Haring Herodes Agripa.
Ikaapat, Juan o John sa English, kapatid ni Santiago. Ang buhay ni Juan, ang alagad na minamahal ni Jesus, ang sumulat ng Ebanghelyo ni Juan mula sa unang Juan hanggang ikatlong Juan at ng Pahayag o Revelation. Theology, sa Reformed View, si Juan ang tagapagdala ng inspiradong salita ng Diyos sa providensya ng Diyos upang itatag ang doktrina ng pagkadiyos ni Kristo. Ang kamatayan ni Juan, tanging apostol na hindi pinatay, namuhay ng matanda sa isla ng Patmos, namatay sa Epeso. Ikalima, Felipe o Philip. Ang buhay ni Felipe, isa sa unang tumugon kay Jesus. Mababasa natin yan sa John chapter one verse forty-three. Nagpakilala kay Nathaniel. Theology, sa Reformed View, isang halimbawa ng pagkilos ng Sovereign Grace ginamit upang ipahayag si Kristo sa iba. Ang kamatayan ni Felipe, pinako sa krus o pinatay sa Hierapolis ayon sa tradisyon. Ika-anim, Bartolome o Nathaniel. Ang buhay ni Bartolome, walang daya sa kanyang puso, sabi ni Jesus. Mababasa natin yan sa John chapter one verse forty-seven. Malamang siya ay misyonaryo sa India o sa Armenia. Theology, sa Reformed View, isang halimbawa ng tunay na pagtugon sa effectual call ng Diyos. Ang kamatayan ni Bartolome, binalatan ng buhay at pinugutan ng ulo sa Armenia. Ikapito, Mateo o Matthew, ang maniningil ng buwis. Ang buhay ni Mateo, sumulat ng Ebanghelyo ni Mateo, tinawag mula sa makasalanang pamumuhay patungo sa banal na misyon. Theology, sa Reformed View, patotoo ng pagbabago ng biyaya mula sa makasalanan tungo sa lingkod ng Ebanghelyo. Ang kamatayan ni Mateo, pinatay sa Ethiopia o sa Persia. Ikawalo, Tomas o Thomas the Doubter. Ang buhay ni Thomas kilala sa pagdududa ngunit malalim ang pananalig sa kalaunan. Aking Panginoon, aking Diyos. Theology, sa Reformed View, patunay na kahit ang mahina ay pinapalakas ng Diyos para sa kanyang layunin. Ang kamatayan ni Thomas, pinatay ng sibat sa India habang nangangaral. Ikasyam, Santiago, James sa English, anak ni Alpeo. Ang buhay ni Santiago, maliit ang talaan tungkol sa kanya, kilala rin bilang James the Less. Theology, sa Reformed View, ipinapakita na ang Diyos ay pumipili hindi base sa kasikatan, kundi sa kanyang kalooban.
Ang kamatayan ni Santiago, pinako sa krus o pinukpok hanggang mamatay ayon sa tradisyon. Ikasampu, Tadeo, Judas anak ni Santiago, Lebbaeus. Ang buhay ni Santiago, anak ni Tadeus. Nagtanong siya kay Jesus kung bakit siya magpapakilala lamang sa mga tagasunod at hindi sa buong mundo. Mababasa natin yan sa John chapter fourteen verse twenty-two. Theology, sa Reformed View, halimbawa ng hindi kilala ngunit tapat na lingkod ng Diyos. Ang kamatayan ni Judas, anak ni Santiago, pinatay sa Persya. Ikalabing isa, Simon ang Makabayan o kilala bilang Sayot. Ang buhay ni Simon Makabayan, dating kasapi ng Makabayang Tulisan, tinawag ni Jesus upang maging alagad ng kapayapaan. Theology, sa Reformed View, binago ng biyaya mula sa radikal na paniniwala patungo sa tunay na ebanghelyo. Ang kamatayan ni Simon Makabayan, pinatay sa Persya o sa Syria. Ikalabing dalawa, Judas Iscariot. Ang buhay ni Judas Iscariot. Siya ang taksil kay Jesus. Theology, isang babala na hindi lahat ng nasa loob ng iglesia ay tunay na hinirang. Sa Reformed View, siya ay pasaway, hindi itinalaga para sa kaligtasan. Ang kamatayan ni Judas Iscariot. Nagpakamatay matapos ang pagtataksil. Mababasa natin yan sa Mateo chapter twenty-seven verse five. Ang kapalit ni Judas, Matias. Ang buhay ni Matias, pinili upang palitan si Judas. Mababasa natin yan sa Gawa chapter one verse twenty-six. Theology, sa Reformed View, ang pagpili kay Matias ay nagpapakita ang Diyos ng kanyang soberanyang pamumuno sa iglesia. Ang kamatayan ni Matias, ayon sa tradisyon, pinatay sa Ethiopia. Ang buhay at kamatayan ng labindalawang apostol ay nagpapaalala sa atin ng sovereign grace ng Diyos. Ang mga lalaking ito ay may kanya-kanyang kahinaan. Si Pedro ay duwag nung una. Si Tomas ay nagdududa. Si Mateo ay dating makasalanang maniningil ng buwis. Ngunit sila ay tinawag, binago at ginamit ng Diyos upang ilatag ang pundasyon ng Iglesia ni Cristo. Ang kanilang pagkamatay ay hindi pagkatalo, kundi tagumpay sapagkat namatay sila hindi para sa walang kabuluhang layunin, kundi para sa kaluwalhatian ni Kristo. Sila ay nabuhay at namatay bilang patunay na ang totoong pananampalataya ay bunga ng tunay na pagkilos ng Diyos sa puso ng tao.
Sa huli, ang tanong ay, tayo ba ay tumutugon din sa tawag ng Diyos? Hindi lahat ay magiging apostol, ngunit ang bawat isa sa atin ay may calling. At kung tayo ay kay Kristo, tayo rin ay tinawag upang mamuhay para sa Kanya. At kung kinakailangan mamatay, para sa Kanya. Maging tapat hanggang kamatayan at ibibigay ko sa inyo ang korona ng buhay. Pahayag chapter two verse ten. Glory to God, mga kapatid. Reform but always reforming.